Binuntis mo ako, pero iba ang pinakasalan mo!
Pananagutan kita, pero kahit kailan, hindi kita pwedeng ibigin!
Oo, aminin ko, mahal kita nang dahil sa salapi mo.
At nang dahil sa pag-ibig ko sa iyo, handa akong pumatay at mamatay!
Katawan ko lang ang minahal mo at hindi ang pagkatao ko!
Mr. Romantiko.
Kumusta po kayong lahat, mga giliw naming tagapakinig? Inaanyayahan ko po kayong pakinggan ang pagsasadula ng mga liham kasaysayan ng pag-ibig na padala ng ating mga taga-subaybay at bibigyan buhay ng inyong mga paboritong bituin sa radyo. Mga kasaysayang nagtatampok ng mga pusong sugatan, mga pusong sawi, at mga pusong punong-puno ng pagmamahal.
Itong inyong Tia Deli. Kumusta, mga ginigiliw kong tagapakinig? Narito na naman po kami sa pagsasadula ng mga pangyayaring lumikha ng suliranin at bagabag na humitik at naging mahalagang bahagi ng buhay. Mataos naming layo ni magdulot na ikagagaan, kundi man tuluyang ikapapawi ng hapdi at kirot, ng pagdurusa o agam-agam. Sa huli, ako po mag-uukol ng maikling panukala o kuro-kuro na sana'y makasiya sa may-ari ng salaysay, makaaliw sa marami, at kapulutan ng aral ng ibang ang isip ay hinilang ng nanghinang kalooban at nagkulang.
I love you. You're the best thing that ever happened to me. Huwag kang magbabago sa akin.
Hindi, hindi, mahal ko. Pagod ng mahal ko nito. Malayo man ako sa'yo. Baon ko pa rin ang pag-ibig mo. Hintayin mo ang pagbabalik ko.
I wish you love. Sana, yakap kita sa bawat saglit. Pinakamamahal kita.
Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangalan
Ang
Paglalakbay ng inyong diwa. Pagsaksi sa mga pangyayaring hindi mo sukat akalain. Mga kababalaghang hindi kayang tanggapin ng inyong isipan. Nagaganap tuwing sasapit ang gabi ng lagi.
Dan, hanggang kailan po kaya makalalaya sina Bruce? Dapat po kasi pagdusahan na rin nila ang kanilang kasalanan. Naku, abangan niyo pa po ang mga magandang karugtong ng ating kasaysayan. Alam ni Nana Doray si Doña Elvira sa Piitan. Mga kaibigan, inaanyayahan ko pa po kayong muling pakinggan ang mga magagandang karugtong ng ating kasaysayan.
RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style!
Timan ilang kini. Nga inig-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko gyud ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton.
Palami Style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit.
Lipay ako. Tagbawa ko. Lipay ako.
Kasilag Style!
Gikasilagan ko ikaw! Magkalimtan na lang ta! Dili na ko gusto makita laki pag imo kanino! Lisod ng papalikod ang baha! Paingon sa bukid!
What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon nga bisan ang mga dagkong balod dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style?
Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya.
Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuweba. Siling nila aswang ako, pero hindi ina matuod. Siling pagid sang iban, buang ako. <laughs> Pero layo pagid na sa patad. Ako isa lang ka normal nga tinuga nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. <laughs> Wala ako sa huyog sa hay-alay. Amo man sa politika. <laughs> Apan madamo ako sang nahibalaan nga istorya. Kinarahan man o kon moderno. Kag kung maluyag kamo mamati, kari kamo, mag-istoryahanay kita.
Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Nabar. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya.
<laughs> Kag karon, suguran ko na ang pagsaysay. One day, isa sadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan.
Handumanan sa usa ka awit.
Maayong adlaw kanyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit.
RMN Drama presents Handumanan sa usa ka Awit.
Ikaw lamang sa buhay ko. Love Story.
Where do I begin?
Kasaysayan ng mga wagas na pag-ibig na hatid nito'y walang kapantay na kaligayahan. Ikaw lamang sa buhay ko. Love Story.
I will be here.
Ngayong kasal na tayo, pinapangako ko, paliligayahin kita at iingatan. I love you. Ikaw lamang sa buhay ko.
There'd never be another love, another
Patawara ako. Apang wala ko na ikaw ginahigugma.
Hindi na pagpadayon na maluoy ka. Tungod ang tagsa ka tinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali ka pakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Nga ginsilutan mo ako sa gamo sini?
Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa pasakit.